Magandang hapon po.
Hello po.
Nay, ilan po ang anak ninyo?
Ito po, ma'am.
Pang-ilan po si Nene?
Opo.
Ito pong biktima natin.
Panlima po siya.
Itong sinasabi ninyo na humalay sa kanya ay ang kinakasama ng isa pa ninyong anak.
Opo.
Ng panganay na anak ba ito?
Opo.
Ilang taon na po ito?
Opo. 21 po. Mga 30 po mahigit po yung lalaki.
Bakit, Nay? Nasa iisang bubong lang ba kayong lahat?
Hindi po. Nakabukod po kami. Ay ngayon po, iniwan ko po ang bata.
Mm-hmm.
Maliliit. Ha. Pumayag naman po iwan ko sa kanila.
Mm-hmm.
Magsusuporta po sa kanila na araw-araw suporta ko sa kanila.
So, nandoon po si Nene sa ate niya.
Opo.
Kumbaga, nandun sa ate niya.
Opo, sa Balagtas po kasi si Nene sa Balagtas po na.
Okay. Nay, paano mo po ninyo nalaman? Sino po ang nagsabi sa inyo? Si Nene ba mismo ang nakapagreklamo?
Hindi po, yung anak kong 5 taon na nagsumbong po sa akin na inano daw siya ng kanyang kuya, nalay daw ang kapatid niya.
So, meron pa kayong isang anak na doon rin nakatira sa kanila? Po, 5 years old ang batang ito.
Opo, 5 taon po. Opo.
At nakita ba niya?
Opo.
Siya mismo nakakita?
Opo, nakita ko sa bintana, tumilip daw po siya.
Ay,
Tapos mismo nagsumbong sa akin.
okay. At nung nalaman po ninyo ito, nakausap niyo ba si Nene?
Oo, tinanong ko po siya. Sabi naman niya po, si Nene, eh, tunay daw po na ginawa sa kanya.
At ano, tinanong niyo rin po ba yung ate?
Ngayon,
Sinabi niyo rin po?
hindi ko na pinalaman po sa kanyang ate dahil baka itak-itak ko pang asawa.
So ngayon, nasaan po si Nene?
Nandito po sa tabi ko.
Charlene, ito ba ay nai-refer na natin sa Women and Children's Protection Desk at sa DSWD?
Opo.
Opo, ito po ay tinawag na po namin ito doon sa
Oo.
Base po dun sa medical legal attorney, positive po na meron pong laceration.
Mm-mm. Okay.
9 to 11 o'clock, attorney.
Okay. Dito, nakausap na rin ba? Meron na ba tayong counseling? Meron na ba tayong social worker na naka-assign para sa bata?
Sa ngayon po ay ihahanap pa po namin, makikipag-coordinate pa po kami dito sa amin.
Ang una natin na titingnan dito ay ang mapangalagaan ng kapakanan ng bata. Nay, ilan pong kapatid pa niya ang iniwan niyo sa ate?
Yan po tatlo pong bata.
So si Nene na 8 years old, yung kapatid na 5 years old, babae ba yung kapatid na 5 years old?
Tapos, lalaki po.
Lalaki, tapos ilang taon yung pinakabunso?
Isang taon po.
1 year old. Kinuha niyo na po ba itong tatlong ito?
Opo, sa akin na po nakatira sa akin tatlong bata.
Okay. Nay, bakit naman ninyo na iniwan doon? Nasaan po ba ang ama ng mga batang ito?
Eh, wala na po ang ama ang mga bata ito dahil maliliit pa po, iniwan na po ang mga bata.
Okay.
Ako na ang parang ama't ina na po.
Nakakalungkot, nakakagalit itong pangyayaring ito, no?
Ma'am, magandang hapon po, Master Sergeant Glaiza Tobeo.
Yes, ma'am. Good afternoon po.
Yes. Ma'am, dito po, meron na po tayong medical legal report. Ano po ang next steps dito sa ating, dito po sa reklamo tungkol sa pangahalay sa 8 anyos na anak ni nanay?
Una po sa lahat, total po meron na po silang medical legal.
Oo.
Mangyari lamang po na sana po ay mag-personal appearance po sila sa Batangas Component City Police Station para po aming makapanayam at makunan po ng ibang detalye pahinggil po sa pangyayari.
Mhm. Oo. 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 Ma'am Glaiza, I am assuming meron tayong social worker na magiging bahagi rin ng inyong pag-i-interview.
Opo, ma'am.
Alam ko may protocol kayo.
Yes po, ma'am. Yes po.
Oo. Oh.
Opo, ma'am. Opo.
Nanay, nakausap niyo na yung kasintahan po ni alias Charlie.
Hindi ko po naulit, hindi ko pinaalam po.
Ah, okay.
Hindi ko pinaalam po.
Ah, hindi pa po alam. Pero wala po ba kayong nakitang kahina-hinala dun sa kilos po nung alias Charlie?
Hindi ko pinaalam. Eh, lagi lang po galit kasi yung lalaki na yun. Pag ako nakikita, lagi po, nagwawala ko yung lalaki.
Nagwawala po pagka...
Pag nakikita ho ako sa bahay nila, tinatagaw.
Bakit po?
Ay, hindi ko nga po alam ba't yan yung isa niya sa akin.
Nay, nasabi po ba ni Nene kung gaano katagal na at ilang beses po siya na hinalay o pinagsamantalahan?
Ilang beses na daw po, di niya maalala na kung ilang beses na, pero marami na daw beses.
Okay, kailan niyo po ba dinala si Nene doon sa ate?
October 15 po dinala ko, tapos October 20 po, doon na siya yung nanay.
So, agad-agad. Ano po ba trabaho nitong Charlie na ito?
Oo. Nagtitinda pong buko, minsan po nagbabasura, mga karakal po, ng trabaho po ng lalaki.
May bisyo ba to, Nay?
Oo nga eh, kaya nag-a-adik-adik ito.
Meron po, ma'am, may bisyo po.
Gaano katagal na silang nagsasama nung anak mong...
Ay, ang anak ko po, 15 years old pa lang po yun. Ngayon, 21 na po.
Ay, sus, nung 15 years old pa lang, kinasama na?
Opo, tinana na po yung lalaki na yan. Binalik po sa akin, 17 years old, buntis na.
Ay, sus Mariosep. At dito, nakalagay na sinasaktan rin niya mismo yung anak niya. Bali yung apo niyo.
Apo ko po, oho, sinasaktan po. Puro babae, sinasaktan.
Master Sergeant Glaiza Tobeo, correct me if I'm wrong, but if merong abuse sa mga bata or sa bata, no, aside from dito kay Nene, pwede niyo rin po kayong mag-intervene para maimbestigahan ito, tama ba?
Yes po, ma'am. Opo, ma'am.
Dito kasi sa salaysay ni Nanay, dun sa complaint sheet niya, sa atin ha, sa atin, merong nakalagay na pati yung apo niya, bali parang pamangkin nitong batang hinalay, ay sinasaktan. Ito, October 15 nga niya. Ay, sus Mariosep, nakadetalye dito ng bata, sinasabi ng bata, kung ano-ano ang pinapagawa sa kanya nung kanyang kuya-kuyahan. There is a oral sex end of the actual Sex intercourse. Tinatakot yung bata at hinihila siya sa kwarto at inilalak ang pinto. Nasaan po ba ang anak ninyo habang nangyayari ito? May trabaho ba si ate?
Sa bayan po, pag sinasaktan po, pag naalis po sa kanyang ate, po sa bayan, doon po ang ginagawa yung lalaki sa akin, anak.
Nung kinuha niyo ang mga bata sa bahay ni ate, ayaw daw ibigay ni Charlie. Tama ba? At naghabulan pa kayo, may itak pa, pinagtangkaan pa kayo.
Opo, opo. Opo, opo.
Ay, sus Mariosep, mukhang may sayad na ito. Hindi niyo po ba ito na-report sa kapulisan o sa barangay man lang yung pananakit ni Charlie sa anak ninyo at yung insidente mismo nung kukunin na ninyo ang bata?
Ay, hindi ko po na ano yan dahil wala po nagre-reklamo mga kapitbahay.
Ayun.
Ako naman po naghahatid ng pagkain. Kaya po.
May mga nagtatanong kung bakit iniwan ni nanay ang mga anak sa ate.
Opo.
Nay, nagtatrabaho kayo, di ba? May trabaho kayo, kaya okay.
Opo, nagtitinda po ako sa terminal para mabuhay ko mga anak ko.
Oo. Ilan po ang anak ni ate? Ilan ang apo ninyo doon sa kanila?
Tatlo, puro babae po.
Ilang taon?
Apat na taon niya, yung panganay, magtatatlo yung isa, yung isa ay 4 months, baby pa.
So, naku, ang babata pa. Wag naman sana na baka pinagsasamantalahan din, ano?
Oo nga po. Yun nga po, kaya katakutan ko baka gawin din.
Ilalapit rin natin ito kasi mukhang baka kailangan i-rescue yung mga bata.
Opo, attorney.
Kung ganun ang ano. Ito naman ngayon, dahil nakalapit na sila sa ating RTIA sa Southern Luzon, sa Batangas natin na office, ay sasamahan na ito at sasamahan na ito ng staff natin doon para makausap na at maibigay ang lahat ng mga salaysay ni Nanay kay Police Master Sergeant Glaiza Tubeo.
Mhm.
Nakaabang na si Master Sergeant Glaiza Tubeo. Oo.
Si Miss Ara Joy Castillo, yung Social Welfare 2. Magandang hapon po, Miss Ara Joy Castillo.
Siguro po na bigyan kayo ng briefing, ng maikling briefing ng ating staff. Ano? Itong narration po sa salaysay ni Nanay ay biktima rin ng pang-aabuso ang mismong mga anak.
Apa, apa.
It seems like ang tatay ay gumagamit ng pinagbabawal na gamot.
Apa, apa.
Need na po sanang mai-assess and mai-rescue po sana, Miss Castillo.
Oo. We will give you the details po off-air na lang po. Kausapin kayo ng staff namin.
Apa, apa, attorney.
Oo.
Apa.
Shari, nagpapasalamat tayo dahil sa agaran na pagtugon naman ng mga pangangailangan ng ating mga biktima at complainants ito ng ating mga ng kapulisan, of course, ang ating Women and Children's Protection Desk at lalong-lalo na yung ating Social Welfare Office.
Opo. Actually, attorney, nung kausap nga po namin si Nene, no, may mga sinabi po siya na masiselan pa na pinapagawa sa kanya na naka-indicate po dun sa statement ng bata sa kapulisan.
Mm-mm. Yes, maselan. Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Sa mura niyang edad na 8 years old, no, na nakaranas siya ng ganito.
Mm-mm.
Dinetalye niya kung paano siya inabuso nitong alias Charlie. Nay, opo, mag-undergo din po si Nene ng psychological assessment po, no, dahil po
Po.
Mm-mm.
sa trauma na binigay sa kanya nito ni Charlie. So tutulong po kami, ma'am, and sasamahan po kayo ng reporter ni Senator Raffy, ma'am.
So,
Thank you po. Yan lang po ang gusto ko makulong ng lalaki gumawa sa akin, anak.
Charlene?
Yes po.
Oo, standby na muna sa inyo sila nanay and asikasuhin niyo na muna sila nanay and then tatawagan na lang namin siya if masasamahan na natin siya, isa-schedule natin para masamahan natin sa tanggapan nila Sergeant Tobeo, gayon din kila Miss Castillo ng CSWD. Salamat, Charlene Garcia, yung staff po natin sa RTIA Batangas sa Southern Luzon.
Okay.
And nanay, salamat po. And si Nene, salamat po at magandang hapon.
Salamat. At palakasin niyo lang ang loob niyo, Nay, para sa mga anak ninyo, ha?
Po.
Okay.
Maraming salamat.